Hey guys, mag-usap nga tayo. Tingin ko kailangan natin pag-usapan yung sobrang hate na natatanggap ko lately dito sa social media, sa Powcast Sports. May challenge ako sa inyo guys, para sa mga gustong mabura na ako sa social media. Pero bago yan, gusto ko lang alamin, tanongin sa inyo, no? Ano ba talaga yung kinakagalit nyo na sinabi ko? May mga nagsabi kasi na dahil doon sinabihan ko na palit trainer, pambabash ba yun? Yung hiningal, pambabash daw yun. Anyway, yung mataba siya, dati naman yun. Pero ngayon, di na mataba, okay na. So gusto ko kasing matuto talaga kung ano ba yung mali. Kasi parang hindi ko na maintindihan minsan. Kasi sa pagkakaalam ko, sa aking mga nalalaman, eh, <clears throat> yung ginagawa ko po ay hindi naman ako nagbabash. Kumbaga, hindi man ako katulad ng iba. Saka hindi nga ako nagagalit sa inyo. Ang dami nag-report. Mukhang yung Facebook, baka tanggalin na talaga yung channel ko. Tapos meron pang mga nag-offer na bilhin yung page ko. Problema, <laughs> parang anti-Casimero din. Pag binenta ko yung page ko doon, baka lalong magkagulo, maalintigan. So, ito yung hamon ko. Titigil na ako mag sports. Boxing, ah. Boxing. Sa boxing. Pa-vlog. Itigil ko na. Kung dito sa video na to kasi 1 million yung ano ko eh. 1 million yung aking subscribers sa Facebook. Kung majority of you, no, eh mag-comment ng ano, ng tama na. O mga ano to, mga 500,000 views. <laughs> Parang umulan ah. 500,000 na ayaw na nila ako mag-vlog. Sige, challenge ko sa inyo yan. The title ko dito. More than 500,000 views and react na magsabi na tumigil ka na, Pao. Dito po. Kukoncentrate na lang ako sa pabike-bike na lang ako dito sa MOA Arena. Sa MOA tayo guys. Para iwas na rin sa toxic. Ito. Pakita ko sa inyo. Yan. So, yun guys, actually, honestly speaking, ayoko naman talaga makipag-away. Nagkakataon lang na kailangan mong sumagot kasi pag hindi ka sumagot, lalalim masyado yung kasinungalingan tungkol sa akin. Kawawa naman din ako, syempre. Kailangan ko rin sumagot. Kailangan na magpagulpi lang ako. Magpamura. Diba? Eh, Yun. Tagal ko na hindi nakapag-bike. Pero ba dito ano, sa channel ko na, dito sa Pow Salud Project, na mahilig po magbike? Meron? Pwede nyo ako samahan. Bike na lang tayo. Kahit once a week. Okay siguro yun. Once a week na relax bike. Dito ko dinala yung isang followers na galing Cebu. Dito kami nag-inom. Binabike ko lang. Kasi ano, lapit lang naman. Tsaka maganda magbike dito. Ayan ha. Ayan. Kita niyo guys. Ganda, di ba? Kita niyo rin yung ano, yung ang tawag dito, yung London Eye. <laughs> Manila Eye. Parang gano'n. Parang sa Singapore Eye. Pero hindi naman Manila Eye ang tawag dito eh. Akala ko baka aabutan na talaga ako ng ulan. Mukhang ano, mukhang uulan ng malakas guys. Hindi ko alam kung aabutan tayo. Ayan. This is it. Hey guys, comment ka naman kung aabot ka dito. Tulungan nyo nga ako dito. Ay, actually okay na. Okay. Dito sa channel ko na to. Every Sunday pala, kung umabot ka dito, every Sunday, gusto ko mag, ano dito, podcast sa Pow Salud Project. Sikip na. Nagba ako sa singit. Dito ako dumaan sa gilid.
Dulo kaliwa na po yung parking ng motor. Pasay mo. Building, dulo kaliwa.
Siksikan na. Oops. Bye guys. Ayan na yung ano, nagsisiksikan na. Pucha. Hindi mo na alam kung saan pwesto nito. Yun. Grabe. Ay, huminto pa ang gago. Hi guys. Bye. Share nyo po para dumami. Pag umabot ng more than 500,000 views nito, consider ko na, no? Hindi na ako magba-boxing vlog. Bye.